Babalik kami mamaya. Hinahanap namin si lolo mo eh. Na, eh, hindi nga namin makita eh.
Asan po?
Ay, iya, iya, ano yung busa, iyan mo. Yan. Hawakan mo yung kurtina. Ate, halika sandali. Uh, eto po, para naman mak- makilala ka rin po at ma- makabalik kami dito.
Mali ka daw!
Para matulungan si...
Mo!
Inborn, inborn kaya siya? Paul, nakasentro ba? Patingin nga.
Mm.
Ibablog kita, kaway ka. Hello, hello. Hindi ka nag-aaral?
Hindi po.
Ba't hindi ka nag-aral? Marunong kang sumulat ng pangalan? Hindi din. <laughs> ah, ah.
Tinuturuan po ako ni ate eh.
Ayan, mga mami, mami ni Risa, andito na tayo sa bahay nila Tatay Rolando. Medyo, ito po yung bahay nila. Oh. Go, goma at yero po. At alalam po kasing parkingan. Nakakaabala po kami. Makipot po dito. Ayan po yung bahay nila. Oh. Ikaw, Bunso, lo, apo ka ni Tatay Rolando? Halika rin to, mami. Halika rin. Pali, sukatan mo nga ito si... Tingnan mo yung tsinelas mo kung bago. Ano, palitan natin. Ah, maganda naman pala. Pero bibigyan, riregaluhan ka namin ng tsinelas. Gusto mo? Magsalita ka. Ito po, Mami ni Risa, yung bahay nila. Goma tapos yero. Palalabas po natin yung apo ni Tatay Rolando. Nangangalakal pa po sila.
Makakabala tayo rito.
Hindi, mabilisan lang. Ito po yung isa sa apo. Ano bunso pangalan mo? Huwag mo isubo yung kamay mo. Lapit ka rito. Ano yung pangalan mo?
Jen po.
J M. Ilang taong ka na? Lima? Nag-aaral? Bigyan, sukat natin yung tsinelas.
Kasi ba ito?
Bigyan natin ng tsinelas.
Ay, malaki.
Pipili tayo ng maganda. Ayan, ah, nakausap po natin yung anak ni Tatay Rolando at uuwi daw po yun mga two P M. Ang oras po natin mga magto twelve pa lang.
Sumata.
Kaya, at, ah, Mami Nerissa, ito yung kanila kalagayan. Hindi na po ako bumaba. Makihipot po rito sa daan. At uh, pakikita po ni ate yung kanyang apo. Kaya, subukan po nating mabidyohan din po yung apo ni Tatay Rolando tapos uh, sana may makatulong.
Okay, rin. Yan. Kasya. Ayun, pakita ko rin.
At maghapon silang namumulot yata ng ano.
Ayun, kuya, pakita.
Ay, bunso, kumasi sa'yo? Ayan. Ayan. Ito po, buena mano po natin si Pogi. Hello po, Nay.
Hmm, hello.
Magandang hapon.
<laughs>
<laughs> uh, hinahanap po namin si Tatay Rolando.
Ay, wala pa.
Na ano po kasi namin, nadaanan namin sa kalsadang hmm, sa kabila po ng kalagayan, kahit na naka, na-stroke, eh, naghahanap buhay po.
Oo, nami nagbobote bakal nga sila mag-asawa. Oo. Oo nga. Hmm.
Yan si Lola.
Wala naman tayo mairegalo kay Lola. May payong na si Lola. Riregaluhan sana natin ng payong. Eh, may payong na eh.
Eh, naku nga, eh, sira na nga. Eh, hindi nga, oo.
Ah, Serana. Yan, ah, nako, ano, an, lapit po kayo dito.
Hindi, hindi, hindi na masara.
Ano po, ano po ba ang inyong trabaho?
Eto po, nangongobra lang ng weteng.
Ay, ah, ayos na rin po yung barya-barya, di ba?
O yun, parang exercise lang, ganun.
Ah.
Ala, ala trabaho.
Eh, ala po bang mga anak, mga apo?
Meron naman anak, eh, kundi ngayong, ano, di yun lang ang nagbibigay, mga kakainin.
Ayan, mga mami. Nagtanong tayo kay Lola, eh, may payong naman daw siya, biglang nasira.
<laughs> O, si, sira na nga eh.
Sira na po ba talaga?
Oo, oh, ayaw na nga magbagya lang namin bukas eh.
<laughs> Nakaka... Eh, bibigyan ko kayong bago.
O, sige, salamat.
Okay. Ay.
<laughs>
Ayan po. Ay, ay naalis na lalagyan.
Hindi yan yan.
O, ayan.
Okay, salamat ha.
Ayan po.
Maraming salamat.
Nagbablog lang po kami. Ayun, si Lola, magbebeteng.
<laughs> O, sige.
Ah, sige po.
Salamat ha.
Ayan si...
Balik na lang kaya tayo.
Ah,
Mabala tayo.
sige. Ate, patingin po para makabalik kami mamaya. Tingnan po natin yung apo ni Tatay Rolando. Tingnan ko. Basta ta- patawag kay mama mo para Ginette pa yata si baby. Tingnan ko nga si baby. Ay, mga mami, wait lang. Basta magpakabait ka ha. Ayun po, buena mano. Ah, malaki na siya. Hello?
Hello?
Ay, marunong siya. Ah, Paul, sukatan mo. Ay, hindi. Pwede, pwede ba siya magtsinelas?
Hindi po.
Ayun, ayun, ayun po si... Ano yung pangalan mo, bunso?
Rhea po.
Rhea? Ah, ibablog kita para... Ano yung gusto mo? Ibablog kita, may mga kaibigan ako mababait.
Sino po?
I, ah, mga taga ibang bansa. Ilang taon ka na? Ang galing naman na sumasagot siya. Ilang taon ka na, bunso? Hindi mo pa alam?
Six.
Ah, six. Anong pangalan? Pre Preya?
Six. Rhea po.
Gusto mo tsinelas? Di, di ka ata siya, hindi siya nakakalakad?
Hindi naman ganun.
Hindi, ano. Mm.
Tsaka,
Nagmerienda ka na?
Hindi po.
Ah, ah, pag bili, bila mo ng merienda siya mamaya pag alis namin, ha? Bila mo siya merienda. Babalik kami mamaya. Hinahanap namin si lolo mo eh. Na, eh, hindi nga namin makita eh.
Asan po?
Ay, iya, iya, ano yung, busa, iyan mo. Yan. Hawakan mo yung kurtina. Ate, halika sandali. Ah, eto po, para naman mak- makilala ka rin po at mak- makabalik kami dito.
Mali ka daw!
Para matulungan si...
No!
Inborn, inborn kaya siya? Paul, nakasentro ba? Patingin nga.
mm.
Ibablog kita, kaway ka. Hello, hello. Hindi ka nag-aaral?
Hindi po.
Ba't hindi ka nag-aral? Marunong kang sumulat ng pangalan? Hindi din. <laughs> Ah, ah.
Tinuturuan po ako ni ate eh.
Bagay, eto, eto kuya mo.
G M po?
Ah, ah. O, pins. Kaya lang, mukhang tambay siya, eh, no? Si J M.
Opo.
<laughs> Ganon na lang, babalik, babalikan ka namin. Busa, bili mo siya ng merienda pagbalik namin. Ano yung gusto mong merienda?
Yung suboy kamay mo, marumi.
Uh, <laughs> wag mo isubo yung kamay mo. Teka lang. Yan mga mami, pag meriendahin natin si Freya pangalan, ano? Ano yung pangalan? Freya? Hindi po namin nakita si tatay, ano? Bubuelta na lang siguro kami. Tapos, busa, bili ka merienda, ha? Balikan ka namin mamaya. Babalikan namin si lolo mo, ano? Okay. At mm, ikaw, bili mo siya merienda, ano?
Hindi mo yun.
Tapos, iabot mo, babalik kami mamaya pagdating ni lolo mo, ano? Okay. Sabihin mo kay mama, diretso na kami.
Pinabalik na kami.
Oo. Ayan, ayun po siya. Yan, mga mami, ah, uh, ikot-ikot po muna kami. Hanap kami ng ibang vlog dahil ah, uh, yung po ni Tatay Rolando, totoo nga yung sinabi niya po doon sa madaanan po natin siya sa kalsada na talagang kailangan magsipag. Tapos naisip ko po, uh, uh, um, ayun, um, dami pa kong sasabihin. May kapansanan nga po si yung kanya kapwa si Freya. Uh, baluktot din yung mga paa tapos mga ulo.
Hirap na daan.
Oh. Kaya lang sobrang uh, sobrang kitid po ng daan.
Nakakabala, baka hindi natin kabisado dun eh. Kaya nga eh.
Hindi, mamaya ilalabas na lang natin siya.
Oo.
Hanap tayo ng kahit space niya sa gilid ng bukid. Ano po, makipot po yung kalsada, one way. Kaya alanganin po na ano. Siguro, hindi pa kumok, nakakakota po sa kalakal si nanay ano, nanay, ah, si Tatay Rolando, tsaka po yung kanyang misis. Ah, uh,
Kahit dito, sa simbahan, pwede dito. Diba?
uh, ayan, may simba.
Simbahan.
Ah, simba. Ah.
Yan, narinig na lang.
Yan, dito po tayo sa San Jose Peñaranda. So tayo, dito po tayo nag-iikot-ikot San Jose ito. Tapos, ngayon, hanap po tayo ng iba-vlog natin ngayon. Ah, nakapag nakapag-share na tayo ng isang tsinelas, isang isang payong. Doon po sa lola na nagwe-wedding, nilapitan po tayo. Kaya, sta-standby po tayo, magpapaikot-ikot po dito. Medyo nahuhulog ba? Yan, update po namin kayo sa aming biyahe. At sabayan niyo po kami. Ay, sabayan. Ah, uh, gabayan niyo po kami. Ayun po kami sa anong lugar to? Basta po, San Jose, Peñaranda, Nueva Ecija. Update ko po sa ano na daanan namin. Dito kaya tayo.